So okay guys, eto another day, another vlog tayo. So yan, napapansin nyo naman guys, on the way kami ni Jino sa school niya ngayon. At eto na nga, nasa school niya nga kami. Yan, pansin nyo naman yung anak ko, medyo may kalokohan, di ba? Kakatok siya tapos aalis. At ayun, pinagbuksan na nga siya ng pinto. And after nun guys, eto, Daddy Jepoi nyo, sumakay na sa sasakyan. At eto, mamimili tayo ng paninda natin guys. Nandito na nga ako sa supermarket. So bali ang focus natin ngayon, eh mga snacks lang naman. At kung mapapansin nyo guys, yan, nakadiskarte tayo. Paano natin ilagay yung cellphone natin guys. Yan, may share pala ako sa inyo dito guys, nangyari kanina. <laughs> Bali, may nakapansin sa aking tao dito. Nakita niya san-san ko pinapatong yung cellphone ko. Tapos napatingin lang siya. Parang nawirduhan yata siya sa akin. <laughs> Ganyan pala yung buhay ng vlogger guys. Kahit saan na lang nilalagay yung cellphone. Kaya na-appreciate ko na yung mga vlogger. Nako, hindi pala ganun kadali guys. Pero worth it naman talaga pag talaga nakuha mo yung pagba-vlog. So after nung guys, yan, napuno ko na pala yung unang cart natin at eto, dumiskarte na naman tayo. <laughs> Paano natin ipapatong? Sana wala nang makakita dito. Sa awa naman ng Diyos, wala na. <laughs> And yung guys, kita nyo naman yan, balik tayo dito, nakadalawang cart pala ako at nasa pagbabayad na tayo. At kung mapapansin nyo naman eh, yan, medyo organized din tayo dito sa pag-aayos natin para hindi ganong mahirapan si ate at si bagger. So yan guys, tuloy-tuloy lang tayo. At ayun, in-appreciate ko nga pala si Sir yan. Sabi ko, ang galing niya magkamada. And nagtaka din siya bakit ako nagbibideo. Eh sabi ko naman eh, nagba-vlog ako. Eh buti na lang tinanong niya ano yung vlog ko. Yun, i-follow niya daw ako. Thank you, thank you sir. At eto nga, fast break tayo. Nakarga ko na nga. And yan guys, diba, punong-puno yung sasakyan natin. And after nun guys, yun, dahil may 1 hour pa ako dito. Ayan, kakain muna tayo kay Doming Mami House. Favorite ko yan guys. So galit-galit muna. <laughs> So yan guys, sinangkapan ko na nga. Nako, Daddy Jepoi nyo, mapapalaban na naman dito, di ba? Kahit mainit ang panahon, napakasarap ng mami na to guys. Yan, kinalakihan ko na talaga tong mamihan ni Papang Domeng. Napakasarap niyan. Bata pa ako, kumakain na ako dito guys. Yan, pansin nyo, Daddy Jepoi nyo, enjoy na enjoy. And after nun, hindi pwedeng hindi tayo pagpawisan. At uminom na rin pala ako ng energy drink yan kasi mamaya aayusin pa natin yung pag-uwi, yung mga pinamili natin. At eto, mabilisan lang guys, pagbalik ko nga sa school ni Jino, eto na siya, palabas na yan. Tuwang-tuwa na naman yung anak ko. And after nun, fast break, nandito na pala tayo sa bahay guys. At ayun nga guys, may biglang nag-chat. May magpapaservice sa atin. So yan guys, sinuot ko na nga yung panlaban natin sa init guys. Yan, taga sa amin lang naman yung papaservice guys. At papa, ano lang naman, papatid lang dito sa malapit sa hospital namin. At eto nga guys, sinundo ko na nga sila. Yan, thank you, thank you po sa pag-avail ng trike service. Kahit mainit, grind lang po Daddy Jepoi. At fast break, nandito na po tayo. At mabilisan na lang din guys. Yan, nandito na tayo sa bahay. Actually guys, meron pang kasunod tong vlog natin yung pag-ayos. So mamaya na lang ulit. Siyempre, finger heart kayo sa akin.